Sa buhay, kailangan matatag ka. Lumalaban kahit nahihirapan na. Huwag kang susuko sa hamon ng buhay. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kapit lang. Lumapit ka lang sa Kanya at magtiwala. May mga kaibigan ka at andyan lang sila. Huwag mong iisiping nag-iisa ka. Tandaan mo, lahat tayo ay may problema. Ang iba, marunong lang talaga magdala. Ang iba, punong-puno ng pag-asa. Tuloy lang ang takbo ng buhay. Hinaharap ang kahit anumang hamon. Nakangiti kahit nasasaktan na. Pero patuloy na lumalaban at umaasa. Marahil hindi ito ang panahon para sa iyo. Pero tuloy na at laban lang, kaibigan. Labanan mo ang hirap at lungkot. Hayaan mo ang mga ayaw sa iyo. Huwag kang maghiganti at manira sa mga taong ayaw sa iyo at hayaan mo lang sila. Doon ka lang dapat sa masaya. Parang Jollibee. Bida ang saya.